Lunes hanggang Biyernes, alas otso hanggang alas nuwebe ng umaga. Aaksyonan, aaksyonan ang inyong mga hinaing. Bibigyang linaw anumang katanungan sa tulong ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Aabante, aabante sa pagbibigay balita, impormasyon at solusyon sa anumang issue. Aksyon, aksyon, Abante, Abante. Serbisyo publiko at balitaan pinag-isa. Kasama ang magkasangga, Robert Tan, Robert Tan at Doland Castro, Doland Castro sa Aksyon Abante. Dito sa bagong fourteen ninety-four D W A R Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Alam niyo ba na nakakaipon tayo ng aabot ng thirty-five thousand tons ng basura kada araw? Saan mang panig ng mundo, malaking problema ang basura at pagtatapunan nito. Base sa pag-aaral, ang bawat tao ay nakalilikha ng hanggang kalahating kilo ng basura, lalo sa Metro Manila. Ngunit paano nga mababawasan ang basura at matutulungan ang ating kapaligiran? Reuse, recycle. Upang hindi na makalikha ng mas maraming basura, matutong mag-recycle ng mga gamit lalo yung gawa sa plastic. Sa ganitong paraan, hindi na nadadagdagan ang naiipong kalat lalo sa ating mga bahay. Alamin din ang programa sa komunidad kung saan pinapalitan ng bagong gamit o pera ang mga sirang appliances at hindi na napapakinabangang bagay. Avoid one-time use plastic bags. Sa ating pamimili sa grocery man o palengke, magdala ng eco bag o mga reusable bag at mas piliin ang paper bags bilang pambalot sa mga napamili. Ipinagbabawal na rin sa ilang mga lugar ang paggamit ng plastic para iwas na rin sa dagdag basura. Avoid single-use food and drink containers. Maraming business establishment ang nagtataguyod sa eco-friendly environment at hinihikayat ang kanilang mga customer na magdala ng reusable containers lalo't sa mga take-out order. Consider digital. Sa halip na hard copy ng mga dokumento, ikonsidera ang digital version o mga soft copy upang hindi na kumapal ang tambak ng papel sa opisina man o sa bahay. May mga digital copy na rin ng resibo, statement of accounts at iba pang mahahalagang dokumento. Buy eco-friendly or second-hand items, lalo sa mga damit. Kasama ba kayo sa bili ng bili ng mga gamit at damit na hindi naman kailangan at hindi naman nagagamit? Maging praktikal at bumili lamang ng kinakailangan.
Gawing compost. May basurang nabubulok gaya ng balat ng prutas at gulay. Sa ating mga bakuran, gumawa ng composting bin gaya ng lumang container, timba o anumang maaaring lalagyan. Ang compost ay maaaring gawing pataba ng lupa sa ating mga halaman. Bagamat matrabaho, maganda naman ang balik nito sa ating kapaligiran. Isang paalala mula sa Abante Radyo. Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. T V na. T V na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Tumutok, makinig at makiisa sa Abante News and Current Affairs. Abante Radyo Traslacion del Nazareno twenty twenty-five Special Coverage. Ihahatid namin ang komprehensibong mga balita sa pista ng mahal na itim na Nazareno mula sa Quirino Grandstand hanggang sa pagpasok sa Quiapo Church. Traslacion del Nazareno twenty twenty-five Special Coverage. Special Coverage. Dito sa fourteen ninety-four D W A R Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas dose trenta hanggang alauna ng hapon, kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Mabuhay Pilipinas, midweek today, Wednesday na po tayo mga kaabante at kalusob probinsya. Welcome sa inyong programa hanggang alauna.
Abante Radyo Live Report.
Kasama po ang mga provincial Abante reporters natin nationwide sa Luzon, Visayas at Mindanao. Petsa eight na po tayo ng Enero dos mil twenty-five.
Excellent! Happy New Year!
At bukas, siyempre, ang uh, Traslasyon del Nazareno twenty twenty-five ho. Ang special coverage po ng inyong Abante Radyo, D W A R, Online and on air, abangan nyo po ha. At uh, sumama rin kayo sa amin. Kabahagi po ng mga papahatid ninyo ng mga feedback, impormasyon o kahit balita ho. Alam nyo naman eh, lahat ngayon eh, pwede namang makapag-contribute pagdating po lalo't higit para sa impormasyon at sa kaligtasan ng lahat na sasama sa napakamakasaysayan na ito na Piyesta ng Itim na Nazareno. Unahin muna natin ang mga headlines. Pasok na tayo sa probinsya ngayon.
Probinsya Headlines.
May pitong crew na nasagip sa lumubog na cargo vessel sa Quezon.
Probinsya Headlines.
Mga local government units naman dyan sa Albay, nagpatupad na po ng localized suspension ng face-to-face classes dahil po sa nararanasang shear line.
Probinsya Headlines.
Sa Sorsogon, grabe rin daw ang baha. Sus ko giliw. Gawa ng kalbo na ho ang bundok.
Excellent!
Galing talaga ng mga local official, ano.
Probinsya Headlines.
Munisipyo ng Santa Maria, Davao Occidental, opisyal ng classified bilang first class municipality.
Excellent!
Labing walong talampakan na buwaya. Ho, uh, labing walong talampakan na buwaya. Sukatin nyo yan. Uh, nahuling nakabarong, ay hindi, nahuli sa Languyan, Tawi-Tawi. Anak ng patola talaga. Buti naman.
Probinsya Headlines.
Yan po ang mga headlines sa Lusob Probinsya. Ang detalye sa kabuuan ng programa sa ilang saglit lamang. Tutok muna tayo kung saan syudad today.
Siyudad.
Iyo!
Siyudad.
Nasilip ko kagad yung script ni Mother Jim sa ni Joan eh. Imus, Cavite. Ang ating pong syudad na tampok today ay ang I M U S. Imus. Matatagpuan sa rehiyon ng Calabarzon. Ang Calabarzon tinatawag na Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Siyempre, ang Imus City po ay tanyag at matatagpuan yan sa Cavite. Pag yan ay itinanong sa quiz bee at hindi mo nasagot, kawawa ka naman. Ha? Ang Cavite, ang kinapapalooban po ng lungsod ng Imus. Ang mayor dyan ay si Mayor Alex Advincula at ang kanya pong vice mayor ay si uh, Vice Mayor Homer Saquilayan. Tagalog ang salita dyan. Pero pag gusto mong pasosyal, English ka lang. Pwede pwede yan.
Abante Radyo Live Report.
Buena mano sa pagkakataong ito sa report natin. Tinigil ko na po yung GCash promo namin sa Lusob Probinsya. Yung una magre-report na reporter. Kasi marami nang gusto mag-resign. <laughs> Bueno naman ang report, mag-Gcash eh, two thousand. Eh, si Ma'am Edith yung una. Okay na kay Ma'am Edith eh. Kay Nilo Del Carmen, okay na rin sana. Kaya lang ngayon, si Edith na naman. So four thousand pesos na ito. Kaya bago po mawala si Ma'am Edith sa Abante Radyo, stop na ang promo. Munisipyo ng Santa Maria, Davao Occidental, opisyal na pong klasipikado bilang first class municipality. O mauunlad, ready lang kayo anytime ha sa balitang yan.
Probinsya Headlines.
Puntahan muna natin probinsya headlines. Pitong crew ang nailigtas po matapos lumubog ang kanilang sinasakyang cargo vessel sa karagatang sakop ng Barangay Poblacion, Patnanungan, Quezon itong Martes na umaga. Kahapon po yan na umaga ha. Ayon sa report na tinanggap ng D W A R Abante Radyo, alas diyes kinse na magsimulang pasukin ng tubig ang cargo motorized boat na M V Crystal Faith. Matapos po ito na abutan ng masamang panahon at hampasin nga ng malalaking alon habang patungo sa pantalan sa bayan ng Atimonan. Pinangunahan ng Philippine Coast Guard at uh, Patnanungan P N P kasama yung pang mga bangka ang pag-rescue sa pitong crew ng bangka na hindi naman po naiulat na nasaktan. Hinatak na rin mga kaabante patungo sa tabi ang lumubog na bangka.
Probinsya Headlines.
Kaya naputol yung report kanina, yung linya ni Ma'am Edith, kasi nga akala niya tuloy yung ating promo. Pero tinigil na po natin yan ha. At sa pamamagitan ng Abante Radyo Davao, alamin nga natin yung munisipyo na pag ginawang first class municipality, ano ba mga advantages saka benefit niyan? O maabante sa balita, andito na. Ma'am Edith Isidro.
Lusob Report. Report.
Ma'am Edith, happy Wednesday.
Happy Wednesday, magandang uh, tanghali sa iyo, Kabanting Buddy. Isang mainit na tanghali muna pangbati dito sa Davao.
Opo.
Isa na ngayong first class municipality ang munisipyo ng Santa Maria Davao Occidental. Base ito sa Department Order Number seven, Series of twenty twenty-four na inilabas ng Department of Finance o D O F. Ayon sa social media post ng Santa Maria L G U, ang pagkilala ng batay sa annual regular income ng munisipyo na kinuha mula sa aprobadong Statement of Receipt sa expenditures. Alinsunod naman sa probisyon ng Republic Act eleven nine six four na kilala rin bilang Automatic Income Classification ng Local Government Units o L G U Act. Mula Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo, ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Ma'am Edith, kamusta ang presyo ng kamatis dyan sa inyo?
Ganun pa rin, pareho pa rin na Kabanting Buddy, oh, mataas pa rin oh, kasi, opo.
Mataas? Mataas pa rin, oh. Oo. Sige, ingat Ma'am Edith. Salamat si Edith Isidro.
Maraming salamat. Uh, magandang, magandang tanghali.
Opo. Opo. Si Ma'am Edith Isidro ninyo napakinggan live buhat po sa Abante Radyo Davao.
Abante Radyo Live Report.
May sinisigang ako kanina na uh, salmon. Naks naman. <laughs> Wala, isang pirasong kamatis lang, ogi. Tinanggalan ko pa ng uh, buto. Tipid-tipid sa kamatis, mga kaabante ha, mga suki. Alas dose kuwarenta y sais ang oras. Happy birthday ulit! Si, Ma- si Ate Mirna Recto ba yung nagpapakain ngayon dyan sa labas? Uh, isang linggo yata celebration to, di ba? Bang klase talaga si Ate Mirna Recto. Apelido pa lang kasi talagang bigate na eh. Di ba? Uh, mukhang uh, pamangkin to ni Finance Secretary. <laughs> Ate Mirna, happy birthday. Salamat ha sa masarap na spaghetti.
Abante Radyo Live Report.
Pangalawang bungad ng live report buhat sa probinsya. Mga kaabante, itong mga L G U po dyan sa Albay ha, ay nagpatupad ng tinatawag na localized suspension ng face-to-face classes. Dahil nga po sa hindi pa rin gagandahang lagay ng panahon, dulot ng shear line. Buhat sa Abante Radyo Bicol, maabante sa balita, Abante Reporter Rosa Solarte.
Lusob Report. Report.
Go, Ma'am Rosas.
Kabady, suspendido ang face-to-face classes sa Albay matapos magdeklara ng suspension ng ilang mayors dahil sa nararanasang malakas na ulan dulot ng shear line. Orange rainfall warning o moderate to heavy, fifty to one hundred millimeters ang mararanasang pag-ulan, sabi ng local weather station ng PAGASA. Ang suspension ng face-to-face classes sa pampubliko at pribadong paaralan dito mula preschool hanggang senior high school ay pinatutupad sa mga bayan ng Camalig, Malinao, Daraga, Bacacay, Guinobatan, Manito, Polangui, Tiwi, Malilipot, Rapu-Rapu, Oas, Libon, Pio Duran, Legazpi City, Ligao City at Tabaco City. Maliban sa Albay Province, nagsuspended na rin ng klase ang provincial government ng Catanduanes at maging ang Sorsogon. Sa Naga City, hindi nagsuspende ang alkalde ng klase ngayong araw dahil maaaring bukas pa anya hanggang Biyernes, mararanasan ng malakas na ulan sa Naga City. Hanggang sa mga oras na ito, hindi pa rin tumitigil ang ulan dito sa mga binabahang lugar at hindi pa rin humuhupa ang baha. Ako si Rosa Solarte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Thank you, Rosas. At ingat kayo dyan, ha.
Abante Radyo Live Report.
Hindi pa nakauwi ng bahay yung ilan sa umarami na kababayan natin, Bicolano, eh, nandyan pa rin ho yung hamon na naman ng samaan ng panahon. Ka twenty twenty-five pa lang eh. Anyway, ang mga Pilipino naman po eh, parang kawayan, ah, resilient sabi nga nila. Sanay sa lahat ng pagkakataon, handa. At the same time ay may tiyaga at sipag din, ha. At syempre, importante po ang uh, pananampalataya din.
Probinsya Headlines.
Isang labing walong talampakan na buwaya. Yung pagkakabasa ko kanina, nakabarong daw to. Pero hindi ho totoo yun. Ang nahuli na residente sa Languyan, Tawi-Tawi.
Tawi-tawi po ang uh, setting nitong pagkakahuli sa labing walong talampakan. Uy, gaano kahaba yon? Ayon sa ulat, naispatan po ang buwaya sa baybayin ng barangay Kiniktal nitong nakaraang araw at mabagal na kumikilos. Nakikipag-ugnay na po ang otoridad sa ministry. Ayan o, kita nyo yung picture o, si Lolong ang dating, no? Ay nakikipag-ugnay na po ang otoridad sa Ministry of Environment, Natural Resources o D E N R. At saka po dyan sa iba pang uh, po pwedeng pag uh, mahinga ng tulong nila sa Tawi-Tawi para i-turn over na yung buwaya. Malaki, mahahaba, malaki. Oo. Sa Palawan, marami rin buwaya eh. Pero ito naman sa Tawi-Tawi po ito ha. Isa sa mga kakaiba ding balita sa mga panahong ito ha. Labing walong talampakan.
Probinsya Headlines.
Nakabalot pa ng sobre ang mga national I D. Ito naman ay sa bahagi po ng Samar. Lubusin natin yung ikot probinsya natin sa Lusob Probinsya ha. Sa mga headlines ay nakabalot po ng sobre ang mga national I D nang matagpuan naman ito sa isang dump site sa Catbalogan, Samar. Tinapon sa madalit sabi. Nalaman na karamihan sa mga natagpuan na national identification cards ay para daw sa mga residente po ng Purok dos, Barangay Canlapwas na nasabing lugar. Nasa tatlumpung piraso po eh ang napulot habang nangongolekta ng basura yung mga garbage collector ng barangay. Dahil dito sila'y napasugod sa dump site yung mga tauhan ng PhilPost para kunin ang mga natagpuang I D cards. Isang pulong na po ang ginanap sa pagitan ng PhilPost at ng Philippine Statistics Authority. Ito yung national I D system natin eh, na yung iba hindi pa rin nakakatanggap hanggang ngayon. Ang tagal-tagal na, di ba? Yung iba nakatanggap pero mukha daw silang alien. Oo. Isang pulong ang uh, ginanap agad sa PhilPost at Philippine Statistics Authority para talakayin po ang insidente ng pagkakatagpo sa mga national I D sa dump site. At kung paano raw ito nangyari. Sus ko giliw.
Abante Radyo Live Report.
Alas dose singkwenta y uno, diretso tayo sa mga live reports galing sa probinsya. Ito po mga Pinoy atleta sa B I M P I A G A, pinarangalan ng Davao City Council. Anong ibig sabihin ng B I M P? Alamin natin yan sa nagbabalik balita. Umaabante pa rin, Abante reporter Edith Isidro.
Lusob Report. Report.
Go back, Ma'am Edith.
Maraming salamat ulit ang mga atleta na kumakatawan sa Pilipinas sa, sa nakaraang Brunei, Indonesia, Malaysia, Philippines, East Asian Growth Area plus Northern Territory Friendship Games na ginanap sa Puerto Princesa City, Palawan. Kinilala ng Konseho ng Davao City ang mga coach at atleta na humakot ng medalya ng B I M P Yaga Plus Games sa isang seremonya sa unang regular session kahapon, Enero siyete. Sa kabuuan, nakakuha ng one hundred ten na mga atleta ang coach mula sa Davao City ng twenty-eight na ginto, thirty-four na mga pilak at twenty na tansang medalya. Ang Davao City ay isa sa mga lungsod na napili upang kumakatawan sa bansa sa prestihiyosong International Games. Mula Davao, Edith Isidro.
Ma'am Edith,
Yes po.
Apo, uh, parang nasa isang mahalagang pulong kaya yata ngayon, mga oras na ito, ha?
Oo, mayroon tayong uh, press corps na gina-attenan.
Oo. Uy.
Oo.
I see. Press corps, uh, press corps ng Davao.
Yes, sir. Yes, sir.
Alright, sige. Balitaan mo kami kung ano yung uh, kaganapan dyan, ha?
Uh, opo, oo. Uh, ito, isa yun sa pag-usapan yung uh, mangyari po sa Lunes na mayroong uh, pagtitipon ng ating mga Iglesia ni Cristo na uh, ang ta, ilang parte ng mga kalye ng Davao ay masirado at uh, ina, nasa three hundred na mga three hundred thousand ang uh, mga uh, miyembro mula Davao Region, Region twelve at saka Region ten ang uh, dadalo daw.
Mm-hmm. Aha. Correct. Mm-hmm. Mm-hmm. three hundred thousand na member ng I N C.
Opo, o three hundred. Yes po. At uh, yung three hundred, yung uh, request talaga nila is five hundred thousand.
Approximately. Opo.
At uh, yun nga, uh, hindi na uh, hindi na approve, kaya nagmigil sila unto three hundred pwede na.
Mm-mm.
Yun ang mangyari.
Mm.
Kaya inaasahan ng mga matinding trapiko. Sa ngayon nga, grabe ang traffic ang Davao. So ano na kaya ang mangyari sa Lunes?
Aha.
Yun nga ang uh, isa sa pinag-usapan dito po.
Kaya nga. Apo, pero saan ang ano ang uh, converging point? Saan pupunta sila? People's Park o saan?
Sa Rizal Park, Rizal Park po.
Rizal Park. Ayun.
Opa.
Okay, very good, Ma'am Edith. At least na advance mo kami ng info.
Uh,
Gawa nga ng yan yung malaking inaasahan. Eh. January thirteen, no? Monday. Ma'am Edith, thank you.
yes, maraming salamat mula Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis, walang
Abante Radyo Live Report.
At uh, siyempre sa ilang saglit lamang ay pupunta tayo sa Calabarzon.
Happy birthday greetings muna tayo. twelve fifty-five. Today po ay January uh, eight na pala. Bilis lang, no? Uh, birthday ni Jerome Toralba, Rosemary Marmita, happy birthday. Si Rochelle Rusio, uh, happy birthday din. Si Paula Inuncilio at sa si Josephine Mauleon. At dyan sa Pagadian, nagbe-birthday si kaibigang Tirso Buknoy Dumapit. Happy birthday di Buknoy, ha. Uh, kahapon, pasawayan si Sus Valdez, eh. Kinuryente tayo. Ha? Uh, birthday daw ni uh, paring Jun Estalde. Kaya na-pressure si Jun. Mukhang uh, muntik na siya magpapansit kahapon. Buti na lang, nabawi namin, ha. Pasaway ka talaga, Sus, ha.
Abante Radyo Live Report.
Apat na minuto bago sumapit ang alauna, diretso tayo sa Abante Radyo Calabarzon. Ito pong Cebu City, handa na sa pagdagsa ng tao sa Sinulog Festival. Pero ang report ni Nilo may kaugnayan po muna sa Visayas, ha? Central Visayas, yung Cebu City sa Sinulog Festival. Maabante sa balita, Abante reporter Nilo Del Carmen.
Lusob Report. Report.
Go, Nilo!
Kawat Bati, handa na ang Cebu City para sa inaasahang higit sa tatlong milyong tao na dadagsa sa Sinulog Festival ngayong taon. Ayon kay Mayor Raymond Garcia, muling ibabalik ang pista sa Cebu City Sports Center matapos itong isagawa sa South Road Properties sa nakaraang dalawang taon. Mahigit apatnapu't dalawang dancing contingents ang uh, magpapakitang gilas sa Grand Parade habang inaasahan din ang dagsa ng tao sa kahabaan ng parade route. Para sa mga seguridad naman, magtatalaga ng nasa tatlong libong pulis at karagdagan pang tatlong libong mga force multipliers mula sa barangay at iba pang mga organisasyon. Inaanyayahan din ang Pangulong Ferdinand Marcos Junior, ganon din si Pangalawang Pangulong Sara Duterte at iba pang opisyal ng gobyerno, ngunit wala pang kumpirmasyon sa kanilang pagdalo. Naglabas na ng executive order si Mayor Garcia na nagbabawal sa street parties, pagbebenta ng alak at paggamit ng mga bote sa Sinulog Parade Route mula Enero eighteen hanggang January nineteen. Hindi naman ipapatupad ang signal jam upang masiguro ang komunikasyon sa mga emergency. Nagbabala rin ang uh, lokal na pamahalaan sa mga hotel at negosyo laban sa sobrang pagsingil ngayong Sinulog season. Ang Sinulog ay isang pasasalamat at selebrasyon pa rin para kay Senior Santo Niño.
At siyempre, Nilo, bawal din ano ha, ang sumimple, mangampanya.
Okay, mula ayun, siguro bawal ang paepal muna yung mga politiko at ito ay uh, religious uh, uh, religious celebration.
Bawal, oo. Correct. Although may sisingit at sisingit dyan, kahit man lang sa tarpaulin.
Oo, oh, yun. At ang imbitado lang nila ay itong uh, dalawang uh, mataas na opisyal ng ating bansa.
Pero, mm, pero siyempre ang mga voters naman, kung matalino rin tayo, alam natin yung mga mae-epal eh.
Mm-hmm. Mm-hmm. <laughs> Alam na nakikisakay lang.
Punta ka ba? Oo.
Oo.
Punta ka?
At uh, oo, bahala na si Ma'am Jane kung uh, papayagan tayo at saka yung um, station manager.
<laughs> Okay, okay.
<laughs>
Thank you very much, Nilo. Ha? Thank you.
Okay, ako si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis, walang mystery.
Thank you, Nilo!
Abante Radyo Live Report.
Mas malapit daw si Ma'am Edith eh. Oo. Pasyal probinsya na po tayo, mga suki.
Pasyal Probinsya.
Ang papasyalan natin ngayong tanghali ito ay Imus Cathedral. Dasal po muna tayo ha. O ang tinatawag din na Saint Martin of Tours Parish Church. Makasaysayang simbahan matatagpuan sa sentro ng Imus, Cavite. Isa po ito sa mga pinakamatandang simbahan sa rehiyon at itinuturing din isang mahalagang simbolo ng relihiyon at kasaysayan. Ang simbahan ay pinanganak sa panahon po ng kolonyang Kastila at naging sentro ng pananampalataya ng mga tao sa Imus at mga kalapit na bayan. Makikita po sa simbahan ay isang kombinasyon ng mga architecture, yung Baroque na tinatawag at neoclassical. Nagbibigay ng napakagandang tanawin sa mga bisita. Isa sa mga pinakamahalagang aspeto ng Imus Cathedral ay ang kahalagahan po niyan sa kasaysayan ng Pilipinas. Diyan din naganap ang ilan sa mga mahalagang pangyayari noong panahon ng Rebolusyong Pilipino, kahit may malaking halaga ito sa mga Pilipino sa paggunita ng ating kalayaan. Ang simbahan ay may malawak na plaza at mga makukulay na stained glass na bintana. Maliban po sa pagiging isang lugar ng turista at mga deboto na dumadalaw doon ay marami rin siyempre ang talagang gusto lang na magpa-picture o kaya po na may mag-spot ng kanilang pakakasalang lugar. Sa pangkalahatan, ang Imus Cathedral ay hindi lamang isang simbahan.
Probinsya.
Huwag kalimutan ang mga programa po sa Abante Radyo ha. Uh, subaybayan niyo po online and on air. Yung Teletabloid eh, ay Monday to Friday, five to six P M. Kasama si Jigo Postolero at si Mario Campo at sa si Tala Lopez. Totoo? Oh, baka naman false alarm na naman yan. <laughs> Kanino galing kay Jesus? <laughs> uh, okidoki! Huwag kalimutan, hey! Abante Teletabloid, Jigo Postolero, Mario Campo at sa, sa Tala Lopez. Ako si Buddy Oberas para po sa Lusob Probinsya. Katuwang ang buong tropa natin sa L P. Mabuhay, Pilipinas!
Thank you.
Ang number one tabloid, number one tabloid, di lang radyo, T V na, T V na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Tumutok, makinig at makiisa sa Abante News and Current Affairs. Abante Radyo, Traslacion del Nazareno twenty twenty-five Special Coverage. Ihahatid namin ang komprehensibong mga balita sa pista ng mahal na itim na Nazareno mula sa Quirino Grandstand hanggang sa pagpasok sa Quiapo Church. Traslacion del Nazareno twenty twenty-five Special Coverage. Special Coverage. Dito sa fourteen ninety-four D W A R Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.